Ang chairman na nagpaputok. Eh, alam mo, gusto ko naman, eh, sinabi ko doon sa mga pulis natin, eh, kailangan harapin ni chairman yung taong bayan. Nagtatanong mga taong bayan, hayaan natin siya makapagpaliwanag ng kaunti. But for the meantime, immediately, immediately, I, I just want to put this on record. Immediately after the incident, the leadership of Precinct one, o Presinto one, uh, took action on it and arrested uh, Barangay Chairman Rodelio U. E. Castro. Ngayon, eh, siya naman din, para lang sa kaalaman niya, tanungin niyo na rin siya mamaya, oh, kung meron kayong gustong isyete, eh, <laughs> bahala na kayo. Basta ang importante sa amin, nagpaputok, alarm scandal o illegal uh, discharge of uh, uh, firearms eh, in a situation which we don't know because we are not participants of it. But there is a discharge of firearms. Whether it is legal or illegal, it is not up for me. But to secure the general population, the presumption is may ginawang mali. O kaya, eh, Presinto one at ang SMART, oh yun. Uh, gusto ko lang, kasi tinatanong niyo ako kahapon, eh, marami nag-text sa akin dito. I will not mention na lang o kung ano nangyari. Inaresto agad ng siyudad ng Maynila through M P D. Wala ka naman baril dyan. Oh, good morning. Oh. Ay, gusto raw ni Chairman tanggalin yung face mask niya. Oh, ito yun. Oh, sige, Chairman. Good for you. I'm happy for you. I don't want to... Uh, ikaw ang nasa sayo yan. Oh. Oh, ngayon, yung mga tanong niyo sa akin kahapon na hindi ko naman masasagot, basta ang trabaho ko, may nag-discharge. The presumption is illegal. Now, to find the truth or not, it is up for the judge because cases were filed against already uh, kay chairman. No? Pero proseso na siya. Pero may paliliwanag naman siya. O, ikaw nang bahala. O, chairman. Hindi na, ito na. O, yan. O, sino na? O, si chairman muna. Hayaan natin siya, ha?
Uh, unang-una po sa lahat, uh, maraming maraming salamat po sa ating uh, butihing.
Mayor, Mayor Isko Moreno, at sa ating, ah, napakaganda, <laughs> ngayon ko lang talaga nalapitan, no? Yung ating, ah, Vice Mayor Chisco. Ah, at sa inyo po, magandang, ah, umaga po sa, sa ating lahat, no? Lalong-lalo na na nandirito at saka doon po sa, sa mga manonood. So ipaliwanag ko lang po yung nangyari pong insidente nung nakaraang saan, ah, tuwing, at dahil po may kautusan yung ating mahal na mayor ng lungsod ng Maynila na mag-conduct ng clearing operation, mag-conduct ng mga, ah, yung mga obstruction sa ating lugar, especially sa aming barangay. So isinabay na po namin sa clean-up drive yung pag-aalis po ng mga obstruction. So alas otso po ng umaga, nagsimula po kami sa aming barangay. So nagbigay po muna ako ng briefing sa aking mga tauhan, sa kagawad, sa mga tanod, kasama yung X O, at yung kasama rin po namin yung aming mga street sweeper. So lahat po kami ay in uniform. So naka-uniform po kami. Ah. So una po naming, ah, binaybay yung, ah, iskini, yung karsada po ng Mata. So kung familiar po kayo doon, so Mata. So lahat naman po ng aming, ah, residente doon sa Mata ay immediately nag-comply. Yung iba po, parating pa lang po kami, yung kanilang pong obstruction, like yung mga tolda, yung lamesa, ay kanila na pong inaalis. So smooth po yung aming, ah, nagawa doon sa Mata Street. And then, dumiretso po kami sa may Maina. So sa Maina, ganun din po, lahat po ng obstruction aming sinisita. At yung mga naka-obstruct na mga gamit, like lamesa, tinatanong po namin yung may may-ari kung aalisin nila o kami na lang ang mag-aalis. Yung iba naman, ah, nakikiusap sa amin na, sige, Che, kunin nyo na. Kaya doon sa aming clearing, meron po kaming dalang kariton. Ah, yung postcard po. So lahat po yun, tinatanggal namin, pati po yung mga halaman na naka-obstruct doon sa daanan. So smooth po, napakaganda. Hanggang sa nakarating po kami sa Lacson Street, medyo malaking karsada, ah, kung saan, pagdating din po namin doon, very cooperative, yung aming mga residente, yung mga tolda, yung kanilang mga harang, lamesa, maging yung kanila pong, ah, ah, gamit na motorsiklo, ay kanila pong ginigilid. No? So very cooperative yung aming residente along Lacson Street. Then dumiretso po kami ng Pacheco, ganun din po, dumating kami, maayos na po. At talagang siguro po dahil sa, sa may kautusan yung ating butihing mayor at, ah, nandoon din kami, no, sa barangay. So sumusunod po Sumunod po. Sa ng Osmeña, ganun din po. So lahat, ah, halos pagdating nga namin, eh, medyo konti na lamang po yung aming nasisita. No? So talagang ah, sumusunod yung aming mga residente along Osmeña. Then pagdating po doon sa may ah, ah, Albatross Street, bumalik na po kami sa aming barangay. No? So para naman po makapa, makainom ng tubig yung, yung aming mga kasama. Ah, tapos ang sa payak naming almusal, pabili lang po ako ng pandesal. So nag- pinag-almusal ko po yung aking mga kasama. Then after po noon, in a minute, lumabas po ulit kami at pumunta naman po kami sa gawing likuran ng aming barangay. Yung po yung Amethyst Street. Ah, doon po sa Amethyst Street, ah, una pong madadaanan namin, o makikita na, madadaanan namin, no, yung Opal Street. So doon sa Opal Street, so lahat ng mga lona, pinagtatanggal namin. Kasi po, ah, Mayor, yung aming pong ah, barangay, mga iskinita, karsada, ay pinalagyan ko po kagad ng street light. Sa akin po, meron po kasi akong prevention, no, to crime. Basta maliwanag ang lugar, ah, merong prevention. Yung mga lona, yung mga tolda, pero as I said, kinakausap po namin yung, may, yung aming mga residente at pinapaliwanag po sa kanila kung bakit. Ha? Then, nung matapos po kami sa Opal, balik po kami sa Amethyst Street, nagpatuloy po kami, hanggang sa narating, nakarating po kami doon sa tapat po ng bahay. Ah, babanggitin ko na lang po yung apelyido ng mga Valdez ah, doon sa aming lugar. So, alam ko kung sino man po dito yung mga nakakanood o ah, alam ko kilalang kilala yung pamilya Valdez. So, pagpasok pa lang namin doon sa tapat nila, meron kagad, ah, I think, siguro pwede kong sabihin may konting resistance, kagad yung tatay, yung Ben Valdez, na ah, kinausap ko naman siya na, "Tay, aalisin na namin yung tolda ninyo." At ang sagot niya, niya sa akin, "Bakit kami na lang lagi ang pinag-iinitan ninyo?" Actually, kung mapupunta kayo doon sa iskinita ng Amethyst Street, yung pong tapat ng bahay nila, yung buong iskinita, nilagyan po nila ng lona. Talagang binubunga nila, as in, yung, ah, yung lona, ay yung ah, iskinita, kasi nga, nandoon yung kanilang mga piso wifi na nasa labas din po. Ah, ako po, ah, meron po akong business, may negosyo po ako. Pagdating po sa mga, mga nagninegosyo naming mga residente, malambot po yung aking puso pagdating po. Kaya lang, sabi ko nga, meron tayong sinusunod pa rin.
No, napatakaran. Kaya kailangan din po tayong sumunod. No? So ganun po, yung pag-usap namin ng tatay, yung, yung Ben Ramos, na bakit lagi nyo na lang kami pinag-iinitan? Tapos tinanggal nyo yung street light namin dito. Ang paliwanag ko sa, kan- sa kanya, Tay, yung pong street light dito ay nagliyab. Doon po sa tapat ninyo, nagliyab po. Nasunog po yung wire. Kaya pinatanggal ko po. At hindi ko na po alam kung bakit po nagliyab yung street light, yung wiring po. Ang style po ng aming street light sa mga eskinita, dalawang linya po ng wire parallel, and then bawat ano po, ah, may saklob yung ilaw, no? So nagliyab po yun, yung wiring na po dito sa mga Valdez sa bahay. Tinawag po ako ng isa kong kagawad. Ah, I think si Kagawad ah, Bayan. Kasi hindi ko naman nakita yung pagtawag niya sa akin. Hindi ko narinig. Ang nakarinig, yung isa naming residente, yung nasabi, Che, tinatawag ka ni Kagawad. So, bumalik po ako doon sa, sa pinanggalingan ko doon sa mga Valdez. Then pagdating po doon, an- antimano po, antimano, pagdating ko, yung aking tanod na driver ko rin po, tumakbo sa likuran ko. Tumakbo. Sinusugod na po nung mag-ama. At ang ginawa ko po, hinarangan ko po. Umawat po ako. At ang naitulak ko po ay yung isa kong tanod na may hawak ng hagdan. Naitulak ko po yon papunta doon kay Alvin. So para maintindihan nyo lang po, no, ang itsura po ng Alvin, ang trabaho niya po ay bouncer. Malaking tao po siya. Malaki po. At kasama niya po yung tatay niya na pag-awat ko po, kasama na po akong minura. At hinablot po ako nung Alvin. At hindi ko po napansin nung nasa presinto po ako, na kalmot niya po ako. No, doon sa paghawak ko, pagka, pagtulak ko doon sa aking tanod para itulak yung tanod ko papunta sa kanila. Hinablot niya po ako at ang sinasabi niya, ah, P T, lagi na lamang kami ang ini-, uh, pinag-iinitan ninyo. Lagi na lang. Tapos diretso siya, sinusugod niya, ako na, hindi na yung tanod ko na nasa likuran ko. So ito po yung buong kwento, no? Para po sa kaalaman po ng lahat. Ang ginawa ko po at that time, dahil po ang pagitan namin ay isang layo lamang po, oh, ang ginawa ko po, may dala po akong, ah, firearms na lisensyado with permit to carry o P T C four. No? So ang ginawa ko po, binunot ko po yung aking uh, firearms at hindi ko po, hindi po, yung firearms ko po hindi po nakakasa.
Unload po siya, hindi po nakaload. Pero dahil po, ang bilis ng pangyayari, sinugod ako, ang ginawa ko, doon mismo sa lugar na yon, doon ko kinasa. At mabilis, mabilis ang pangyayari, segundo, pinutok ko kagad sa lapag. Para ang, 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 ang nasa isip ko po noon, na Mayor, ay umatras sila, mag-ama, mag-ama. Pero sa isang putok, hindi po. Hindi po. Ah, ay, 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 hindi ko alam kung ano nasa isip nila na, ah, hindi. Kaya mabilis po, isang putok. Then, sugod, putok ulit ako ng isa sa lapag. Puro lapag po. Puro lapag. Wala po akong tinutukan. Wala po. Puro lapag. Nakatatlong putok po ako, puro lapag. At para po sa kaalaman ng lahat, ang ginamit, ginagamit ko pong bala ay yung hollow point. Alam niyo po, isa sa karakteristik ng hollow point, yung pag tumama sa isang matigas na bagay, hindi po ito basta-basta tumatalsik. Kumakapit po ito. Ah? So, isa po yan sa karakteristik. So, doon lang po ako. At pagkatapos po ng tatlong putok na yon, patuloy po yung kanilang pagsugod. At meron po akong isang residente, Mayor, babae po. Ah, hindi ko ma-, maano yung mukha niya. Sobrang nervous niya na hindi ko alam kung umiiyak. Chairman, hinatak ako sa damit. Chairman, chairman, di tayo. Ah, kukuyugin ka ng mga yan. Kukuyugin ka. Hinatak po ako. Hanggang sa makarating po kami sa iskinita ng Pearl Street. And then, hinatak nila ako sa Rodriguez Street hanggang sa makarating kami ng, ah, barangay. At pagdating po doon sa barangay, ginawa ng sekretary ko, binigyan kagad ako ng tubig na malamig, no? Pinainom ako. At ang instruction ko sa aking sekretary, tumawag kaagad ng pulis. Dahil alam ko na po yung susunod na mangyayari.
Linaw na rin. Uh, gagang uh, gumaang na sana ang mga damdamin ng bawat isa because at the end of the day, eh, kailangan natin maglinis ng Maynila. Kailangan natin mag-ayos. Kung tayo ay uh, gusto natin mamaliwalas, uh, city, barangay, at community, kailangan makiisa. Mas maganda talaga pagka may kusa. But uh, that's why you were called here uh, because so many questions uh, thrown to me. At least ikaw na mismo nagsumagot. O ngayon, kung meron kayong gustong katanungan, o, uh, handa ka bang sumagot sa mga...
Q and A, Q and A.
O eh, ayaw kitang pipilitin, pare. Oo. O, basta importante kung feeling mo na ikay napagkakaitan ng kapaliwanagan dahil sa mga kwentong kung sino-sino, uh, this is the time. Welcome to Bulwagan ng Maynila. Ito ang Bulwagan. Oh, ah.